Hi, Nay. Ako po si Steve. Thank you po sa napanalunan kong raffle. Napasaya niyo po yung birthday ko.
Hi, Nay! Ako po to si Grizz Grizz. Nandito po ulit ako, Nay, para magpasalamat po kasi nanalo po ulit ako sa raffle niyo po, Nay. Hindi ko po akalaing mananalo po ulit ako. Maraming maraming salamat po kasi napakagandang pamasko niyo po ito sa amin ni Steve at sa lahat po ng mga nanalo. Maraming maraming salamat po, Nay, kasi malaking tulong po kayo sa aming mga nag-online class. At kung ito po yung way nyo para pantanggal stress nyo po sa trabaho nyo po, kami po, ito po yung way po namin para pantanggal stress din po sa school, sa sobrang toxic, lalo na po ako, college po ako, Nay. Maraming maraming salamat po, Nay. At sana hindi po ito yung huli. Sana magkita din po tayo soon. Bye! Shout out po kay Ate Lala na hindi nakapag-present kaya sa akin na po tayong 500. <laughs>